Mayor, magandang gabi po. Congratulations sa pagkapanalo nyo.
Salamat. Rigor, hindi na ako magpapaligoy-ligoy pa. Ngayong nanalo na kami, nakaupo kami sa pwesto. Panahon na para sugpuin natin ang kriminal na pamilyang Montenegro. Iniisip kong naging parte ka ng operasyon. Rigor, ikaw ang mag-lead ng team ng operasyon na to. Oplan kontra droga. Para matapos na ang paghahari ng mga Montenegro at malinis natin ang Maynila.
Anong plano, Boss Ramon? Tatakas ba tayo?
Di, di tayo makakatakas dahil hawak na ng mga gerero ang mga kapulisan. Kahit saan tayo pumunta, nakahanda ang mga pulis sa atin.
Ano po gagawin natin, Boss Ramon?
Ihanda ang barikada. Anumang oras, lulusob ang mga gerero!
Ito na ang pinakamatinding laban natin, Tungkol. Ayon kuwan, pero kailangan ng pwersa mo. Isang beses mo kung trinaydor. Mapagkakatiwalaan ba kita uli?